Nagpaliwanag ang mga opisyal ng Department of Agriculture kung para saan ang ₱50 million na confidential funds ng ahensya sa susunod na taon. Ito ay sa hearing ng House Committee on Appropriations para sa panukalang budget ng D.A. sa 2024. Ayon kay James Layug, Assistant Secretary for Inspectorate and Enforcement, ito ay gagamitin sa anti-agricultural smuggling efforts ng ahensya katuwang ang iba pang mga government agencies. Sabi ni Layug, kasama ito sa kanilang mandato bilang miyembro ng National Intelligence Coordinating Board na tumutugon sa problema sa smuggling. Paliwanag ni Layug, ang anti-agricultural smuggling efforts ay para makamit ang food security na bahagi ng national security. Sa naturang hearing, inamin din ng D.A. na kung sa susunod na 2 taon, mahirap makamit ang 20 pesos na kilo ng bigas. Ayon kay Agriculture Undersecretary Mercedita Sombilla, kasama sa plano ng D.A. na maibaba ang presyo kada kilo ng bigas na campaign promise ni Pangulong Bongbong Marcos, pero kung kailan, hindi nila ito masabi. Paliwanag ni Sombilla, manipis ang buffer stock ng bigas ngayong buwan hanggang Setyembre, kaya papasok ang imported rice sa September 15. Para sa kauna-una sa Pilipinas, DZRH, ako si Milky Rigonan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.